Wala na. Wala, wala. Wala, no?
Walang tubig.
Tayo tayo dyan. <laughs> Ay, ng tao na to. Hindi pa nakapaglaba yan.
Tapos na, maglaba. Biyernes pa.
Sayaw ka kayo, sayaw. <laughs> Sayaw ka, inabot ko pa ng ito. <laughs>
Magsaya ka.
Baklara na tayo.
Saan mo punta?
Eh, wala, wala kang tubig, nagkakape.
Bumili ka tubig doon, sige binti. Wala na.
Ang laba.
Mapira ka. <laughs> Mapira ka, pwede mo panlaba sa mineral na no? Inumin lang.
Oh, tester.
Oo. Eh,
Yun.
tapos mamaya pang hapon deliver.
Nang galing sa Pasig.
Galing doon.
Ilog Pasig.
Oo.
Uh, good morning po mga ka-idol. Uh, nagigising lang namin. Masarap matulog kasi magdamag yung ulan. At ang problema rin yung tubig kasi walang laman yung tangke. Pati yung inumin wala. Yung iba naman may mga stock. Yung iba naman walang stock. At ako naman meron naman ako stock na apat na balde. Kaya nakapagsaing na ako tapos gilamos lang muna ako. Dito ako sa bahay. Kaya selfie-selfie muna kahit kunting oras. <laughs>
Shout out
Shout out mga idol.
sa mga koy-koy.
<laughs>
Balik yung labahan. Labahan, sa kanila mga labahan, tapos maglalaba tayo.
Shout out na lang sa mga Bishor, mga followers dyan. Makilin ako sa Miyerkules. <laughs> Going to Makili, New Zealand. <laughs>
Puro tayo siya. <laughs> Walang pambuhos. Walang tubo.
Wala kami pambuo sa C R, walang tubig.
Shout out.
<laughs> Yung mga may labahan, di pa nakalaba. Kasi wala mang pambalnaw. Mga alas tres pa ng hapon darating. Kung may darating. <laughs> Makapagkape nga muna dun sa labas. Pupunta namin ito yung panggira dun sa ano, <laughs> Manila Bay.
Ayan. May araw na, pero kaulan pa lang po. Yo! Sabaw-sabaw na naman ah! Sipag talaga magluto. Hilig magsabaw-sabaw. Sige po, good morning mga idol. Hanggang dito na lang aking konting video. So you think that it's over, that your love has finally reached the end. Anytime you call night a day, I'll be right there for you. If you need a friend, it's gonna take a little time.
Shout out sa mga
Shout out sa mga bisyo. <laughs>